Magandang araw po, mga idol. Wala, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, siyempre, ibayong dagat. Mga kaibigan natin, Kalakwatsero at sa mga basher ko, sa mga Kristiyano at sa mga kapatid natin Muslim. Salamat po sa suporta ninyo, mga kapatid. Assalamualaikum po. Gusto ko lang pong dugtungan. Actually, ang dami nyo pong binabasa ko yung mga mensahe nyo, mga komento nyo, nakakataba ng puso. Kasi hindi pala ako nag-iisa na ganun ang iniisip sa bayan. Marami pala kayo, mga kaibigan. Saludo ko sa inyo, shoutout sa inyo, hindi ko man maisa-isa. So gusto ko lang pong dugtungan itong si Idol. Pasensya na, marami kayo, pero isa-isahin ko lang natin. Kasi halos pare-pareho, maganda yung sinasabi nyo. Salamat po. Yun ang gusto nilang mangyari, ay magkagulo ang Pilipinas, magkawatak-watak ang sambayanang Pilipino. Sakto po ang sinasabi mo, kapatid. Kaya nakakalungkot. Ito kasing bangayan ngayon, yung pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Itong nangyayari sa bansa natin. Nakakalungkot ito. Kasi wala akong pinapanigan sa kanila. Pero kung totoo lang, sa totoo lang mga kababayan, kalkalin niyo po yung mga video ko. Hindi ko po yan binura. Nung tumatakbo si BBM, saka si Sara, sinuportahan ko yan, nag-upload ako niyan. Andyan po video, hindi ko po yan binubura. Para at least alam nyo kung saan ako nanggaling. Sinuportahan ko yan, sabi ko, BBM, Duterte, BBM, the best tandem. Nandyan po yan, hindi ko yan binura. Sumusuporta ako sa kanila. Pero ngayon, nasa gitna po tayo eh. Wala akong pinapanigan sa kanila. Kasi wala akong nakitang maganda. Pasintabi po, hindi po personalan to ha. Sa aking opinion po ito. Sa marami, mga DDS, sa totoo lang, member po ko ng DDS. At loyalista rin po ako. Pero ang pagkaloyalista ko, hindi ako manib sa grupo. DDS ako, hindi ako sumama sa kanila. Kasi nakita ko kay Apo Lakay yung ganda ng bansa natin. Nang lumabas si Duterte, umpisa maganda. Sabi ko may liwanag na. Pero bandang huli, tumukod, lalo ng pandemic at itong matinding war on drugs. So hindi ko po kinokontra sila. Diyan lang kayo. Dito ako sa gitna. Sakto yung sinasabi mo, kapatid. Itong nangyayari ngayon, mga personal interest nila yan.
Intentional. Nagsisiraan, nagbabatuan para mga bata. Matindi na. Wala nang, ewan ko. Kailangan na sigurong gumising, kailangan na siguro bumaba ang Diyos dito para ipakita. Bigyan na ng ano to, hatulan na tayo. Swerte na lang kung may matira sa atin. Matira ako, kayo, swerte na lang. Pero para sa akin, paniniwala, tapos na ang Diyos dyan eh. Ginawa na ng Ama, ang nangyari, yung kanyang ginampanan na niya yung bilang isang ama, na lumikha sa mundo, ginawa na niya. Pinalubog ang mundo. Nagsimula uli. Mula kay Noah, bumalik na naman. Binaba si Jesucristo para madama ng tao na may Diyos talagang lumikha sa atin. Pinahirapan, pinako sa krus, pinatay. Di ba? Imbes na tanggapin natin, maliligtas tayo, pero marami pa sila na nagkutya. Namatay. So tapos na sila doon. Sabi nga ni Jesucristo, "Patawarin niyo, Ama, hindi nila alam ang kanilang ginagawa." At ang sabi niya, "Ako ang daan tungo sa Ama, tungo sa kaligtasan, kapayapaan." So ibig sabihin, ako po naniniwala ng kaligtasan natin ngayon nasa kamay natin. Itong nangyayari sa bansa natin, desisyon po natin ito. Nasa kamay natin kung saan tayo pupunta, kung gusto natin. Itong kaguluhan na to, puro personal interest po ito. Wala silang intention sa sambayanang Pilipino na umunlad ang bansa natin. Bagkus ang pinaglalabanan nila rito, yung kapangyarihan, kasakiman sa salapi at kapangyarihan sa pwesto. Wala akong nakikitang asenso sa kanila. Hindi po ako naninira, pero yung pong nakikita ko dito, walang kinabukasan ang bayan natin. Itong away nila, sino nagsasuffer nito? Sino ang magbebenepisyo sa bawat panig sa pinaglalaban nila? Yung batuan nilang batuan, sino ang magbebenepisyo nito? At sino ang naiipit dito? Tayong maliliit, tayong mayayama, mga mahihirap lalo. Tingnan mo, may kanya-kanya silang bata, may kanya-kanya silang lineup, pagka-senador, pagka-senador sa kabila. Di ba? Kung babasahin natin, saan patungo? Kahit sino maupo dyan, saan patungo ang bansa natin? Mga senador natin, mayroong nakaupo pa dyan, naghahantay ng 12 sa botohan sa Mayo 1 para makasama nila.
Pipit bingi, bulag sa nangyayari. Wala ho talagang patutunguhan tayo. Kakailangan natin ngayon maging kalma, wag ho tayong makinig sa mga leaders. Lalo na tong si Roque. At ito pa si Maharlika. Alam mo, idol, influencer ka pa naman. Pero dapat maging patas tayo. Mula pa nung nag-umpisa ka, inidol na kita. Noon ay kay BBM ka. Ngayon, nandito ka kay Duterte. Dapat, itong nangyayaring ito, kung mahal mo ang bayan, may malasakit ka sa bayan, dapat hindi ka manawagan na tara na, lumabas na tayo, mag-people's power. Ikaw, magandang buhay mo, pa nagkagulo dito sa bansa, sa Pilipinas, nagsalpukan yung dalawang panig, maraming namatay. Ano kaya ang mararamdaman mo, kapatid? Ikaw, Mr. Roque, nandyan ka sa mundo mo, nagtatago ka, mananawagan ka. Pag nagkasakitan, nagkamatayan to, kayo maswerte kayo. Dahil kayo mayaman, wala kayong problema sa pagkain. Pero itong sambayanang Pilipino, pagsasalpukin nyo, gagamitin ninyo, para saan? Para sa pansariling interes nyo po yan. Imbes na kayo ang mamagitan dito, kilala kayong tao, Attorney ka Roque, ikaw Maharlika, marami ka ng supporter, nirerespeto ka. Dapat manatili kayo sa gitna. Maging mapayapa sana yung desisyon ninyo. Huwag kayong manguna na magtawag, gamitin ang social media, magtawag, ipon-ipon na kayo. Mga supporter ni DDS, labas tayo, mag-people's power. Ano kaya ang kasasapitan niyan, mga kababayan? Hayaan nyo magkaroon ng dumanak ang dugo sa kalsada para sa personal interest ninyo? Para sa sinusuporta ninyo? Bilang influencer, Maharlika, dapat maging uwaran ka. Gumitna ka. Total, nandiyan naman kayo sa social media. Gamitin nyo sa tama. Huwag kayong manguna. Kayo ang sisindi, maghuhudyok sa tao para magsalpukan sa daan. Sa palagay nyo, kapag maraming namatay dyan, nagkawasak-wasak, masaya kaya ang resulta nito? Imbes kalmahin nyo ang sambayanang Pilipino, manawagan kayo, kalma lang tayo, antayin natin ang proseso, kasi nakita po naman natin, nasa biyahe, nakarating ng matiwasay si Pangulong Duterte. Nakakapag-live. Kasi kung yan kinidnap, hindi makatao ginawa, di sana hindi natin nakita yung pagdating doon. Nasa eroplano, nakahiga, di po ba?
Huwag po natin hayaan na magkawatak-watak tayo. Kailangan solusyonan po natin ito. Panahon na para magkaisa. At huwag din natin sisihin itong mga kasundaluhan, kapulisan. Dahil nagtatrabaho sila. Kung tumaas ang sahod nila, karapatan po nila yon. Binigay sa kanila ni Duterte, magpasalamat tayo dahil may isang pangulo nagbigay. Pero sabihin natin na utang na loob ng mga pulis, ng mga sundalo, hindi po utang na loob ang tawag dun. Unang-una yung pera, sweldo ng galing po yun sa taong bayan, sa tax. Kaya saludo ko sa lahat sa inyo, mga bayan. Huwag ho tayong magpadala sa panawagan ng mga ilang leaders. Personal interest lang po nila yan, hindi po pangsambayan ng Pilipino yan. Maraming salamat. At salamat ng marami sa sumusuporta sa akin.